Hello guys, namili na nga po pala tayo ng materyales na gagamitin natin sa paggawa ng bahay. Apat nga po pala kami magkakasama na namimili dyan mga Marikoy. Dahil nga sumama yung pamangkin ko at yung kapatid ni Sheena dyan. Yung pamangkin ko nga pala ang gagawa ng aming bahay mga Marikoy. Kaya siya yung namimili dyan kung ano yung mga gagamitin niya para makagawa siya ng bahay. Siyempre, alam niyo naman mga Marikoy, wala naman tayong alam kung ano yung mga gamit para sa paggawa ng bahay. Nagpabili nga pala siya dyan ng maso para panggiba. Gigibaan niya kasi yung division ng bahay na hindi namin gusto kaya ipapaayos namin sa kanya. At dyan nga mga Marikoy ay nagiba niya na nga yung division. At sunod nga nilang gagawin dyan ay gigibain din nila tong C R na to mga Marikoy. Mas maganda kasi mga Marikoy kung tayo yung magdi-division ng bahay. Ang bilis nga lang pala nilang binarag yung dingding dyan. At next nga niyan mga Marikoy ay pumunta nga kami ni Sheena sa sample para bumili ng pangputol ng bakal. Alam nyo mga Marikoy, hindi namin talaga ina-expect na makapagpapagawa kami ng bahay. Yung dating pangarap mo lang na magkaroon ka ng sariling bahay pero napakabait talaga ni Lord at samahan pa nga natin ng sipag at tiyaga mga Marikoy. Mabuti na nga lang at hindi kami sumuko kahit napakadaming pagsubok na dumating sa amin. Kaya masasabi ko na lang na thank you Lord for the blessing na binibigay mo sa amin. At nabarag na nga pala ng aking pamangkin at papa yung pinapabarag ko sa kanila dito. At yung mga kalat nga ay pinahakot na nga lang namin ito sa aming kapitbahay dahil nga hindi nga din namin alam kung saan namin ito itatambak. At dito nga mga Marikoy ay padating na nga yung mga in-order namin na materyales. At naglalakad na nga kami papunta sa bahay kasi tumawag na nga yung mga magdi-deliver. Kasama pa nga namin dyan yung bunso kong kapatid na si Alexa. Hindi pa nga natutulog yung kapatid ko mga Marikoy dahil gusto lagi nasa labas. At ito na nga pala yung mga materyales na binili natin, idineliver na rin. At una nga nilang binuhat dyan mga Marikoy yung bakal. At inatangan na nga ng aking pamangkin itong si Kuya. Sabi pa nga ng aking pamangkin dyan ay sumisexy na nga daw siya. At dito nga ay binuhat na nga ni Papa itong tatlong plywood. Binili nga lang namin mga Marikoy ay yung pinakaunang gagamitin nila sa paggawa ng bahay. At itong buhangin nga at graba ay dito na nga lang namin pinatambak sa labas. At kinabukasan nga mga Marikoy ay pupunta kami ng S M North para makipagkita naman sa kapatid ni Sheena. At ayan nga, kasama ko nga yung aking kapatid na si Alexa. Bago yon pupunta muna kami sa bahay na pinapagawa namin para silipin nga muna ito. At dito nga mga Marikoy ay nakarating na nga tayo ng S M North. Alauna na kami ng hapon nakarating dyan mga Marikoy. At dyan nga ay tuwang-tuwa yung aking kapatid dahil nga nakalayas na naman siya. Alam nyo naman, galang-gala din tong batang to. At dito nga pala kami kumain sa Kabalin. Dito nga pala mga Marikoy ay kailangan ikaw yung kukuha.
ng kakainin mo dahil walang magsuserve sa'yo. Mamili ka kung ano yung lahat ng gusto mo dyan mga Marikoy. Ang sasarap nga pala ng pagkain na nakahain dyan. Nakita ko pa nga itong chandelier nila mga Marikoy. Napakaganda nga, para siyang seaweeds. At syempre pagkatapos natin kumain, magdi-desserts naman tayo. Hindi pa nga napuno yung tiyan natin mga Marikoy ay ito at mag-o-order naman tayo dito sa Starbucks. Umorder nga pala kami dyan ng Java Chip at roasted chicken. Sobrang full na full talaga yung tiyan namin dyan mga Marikoy. At pagka-uwi nga namin dito sa bahay ay ayan, video-video sila ni Sheena at ang aking kapatid. Yung kapatid ko magiging vlogger din siguro to paglaki kasi sabi niya, hello guys. Yun lang, bye-bye.